Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Minsan na ba ninyong naisip kung bakit nagdarasal ang mga Katoliko ng Rosaryo? Minsan nyo na rin bang natanong kung ano ba yung mga dasal na ginagamit natin dito at bakit paulit-ulit itong binabanggit? O kaya naman nagtaka na ba kayo kung paano nga ba dinadasal yung rosaryo na yan? Inuumpisahan natin ang bawat rosaryo sa pag-aatanda ng krus o Sign of the Cross. Ginagawa natin ito upang alalahanin ang ating binyag na siya namang nagpapakilala sa atin bilang mga Katoliko. Pagkatapos ito, ang mga pambungad na panalangin na pinangungunahan ng Credo o Apostles' Creed. Ito ang panalangin nagpapaalala sa atin ng pinaniniwalaan natin bilang isang simbahan. Ang Credo naman ay susundan ng Ama Namin o the Lord's Prayer, ang panalangin itinuro sa atin ni Hesukristo. Susundan naman ito ng tatlong Aba Ginoong Maria o Hail Mary. Ang panalangin ito ay espesyal at maririnig natin ang paulit-ulit sa ating pagrorosaryo. Ito ay isa sa mga panalangin ng simbahan ukol kay Maria na nakasentro ito sa pagkakatawang tao ng salita ng Diyos o Incarnation, pati na rin sa tungkulin ni Maria bilang ina ng Diyos o Theotokos. Pagkatapos ng tatlong Aba Ginoong Maria, ang mga pambungad na panalangin ay wawakasan ng luwalhati o Glory Be. Isa itong maikling panalangin ng pagpupuri sa banal na Santatlo at malawakang ginagamit sa buong simbahan. Kapag natapos na nating dasalin ang mga pambungad na panalangin na ito, ay tutungo tayo sa mga misteryo ng banal na rosaryo. Dito ay pagninilayan natin ang buhay ni Hesukristo at ang pagiging saksi ng kanyang ina sa mga kaganapang ito. Upang mas palalimin ang ating pagninilay, dinarasal natin ang mga misteryong ito kasabay ng isang dekada o sampung Aba Ginoong Maria. Pinasisimulan ng bawat dekada ng isang Ama Namin at nagtatapos sa isang luwalhati. Bago naman tumawid sa susunod na misteryo, nakagawian na rin ng mga Katoliko na dasalin ang Fatima Decade Prayer. Ito ay isang panalangin na ibinigay ng Mahal na Birheng Maria sa tatlong batang taga Fatima, Portugal.
upang isama sa kanilang pagrorosaryo para sa kapayapaan ng mundo. Kapag natapos na ang pagdarasal ng limang dekada ng Banal na Rosaryo, ginagamit naman bilang pangwakas na panalangin ang Salve Regina. Ang dasal na ito ay isang sinaunang awit para sa mahal na Birhen na nagbibigay parangal sa kanya bilang reyna ng langit at lupa. Kabilang din ito sa apat na awit kay Maria na ginagamit sa isang buong taon. Kadalasan, kapag natatapos dasalin o awitin ang Salve Regina, ay dinarasal naman ang litanya ng mahal na Birheng Maria. Ang litanyang ito ay naging tanyag noong fifteen hundreds sa Loreto, Italy, bilang isang panalangin ng paghingi ng tulong at panalangin sa mahal na ina. Binabanggit dito ang napakaraming titulo at parangal kay Mama Mary. Mula rin sa mga panalangin at debosyon na ito, ang ilang mga awit na pamilyar sa atin. Madalas silang ginagamit kaakibat ng pagdarasal ng rosaryo. Ilan sa mga halimbawang ito ay ang Immaculate Mother at Dear Lady of Fatima na mga awit bunga ng debosyon sa mga aparisyon ng mahal na Birhen. Hindi rin mahihiwalay ang mga awiting Ang Puso Ko'y Nagpupuri at Salve Regina na mga sinaunang panalangin nilapatan ng magagandang himig upang makatulong sa ating pagdarasal. O ngayon, pamilyar na tayo sa mga panalangin ng Banal na Rosaryo. Mahalaga rin na alamin natin kung paano tayo makapagdarasal ng mas makabuluhan. Mahalaga na hindi lamang natin inuulit ang mga dasal na ito, kundi nadarama mismo ng kalooban natin. Sinasabi ng Catechism of the Catholic Church two seven zero zero na sa ating pananalangin, mahalaga ang intensyon ng ating mga puso. Kasi baliwala kung ang ating pagdarasal ay puro lang tayo salita at walang sinseridad na makipag-ugnayan. Tandaan natin na ang pagdarasal ay ang paraan natin kung papaano tayo nakikipag-usap sa Panginoong Diyos. Mahalaga na sa pagrorosaryo natin ay taimtim nating ipinagdarasal ang ating mga intensyon at kahilingan. Ang rosaryo ay isang paraan para makipag-ugnayan kay Jesus at sa kanyang ina, ang mahal na Birheng Maria. Muli, ito po si Father Migz Ramirez at sana po ay nakatulong ang maikling video na ito sa pagpapalalim ng inyong pananampalataya. Lagi lang po nating tandaan na ang panalangin ay ang pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. Kaya gawin natin ito dahil sa ating pagmamahal sa Kanya at hindi dahil sa anumang obligasyon.
Kaibigan, kung nais mo pang mas makilala si Jesus,
At mas mapalalim ang relasyon mo sa Kanya,
Tara na!
Tara na!
Tara na!
Halika na at samahan kami sa oratorio ni Don Bosco
Tuwing araw ng linggo, one o'clock ng tanghali,
Hanggang ikaapat at kalahati ng hapon. I-like, I-like,
I-like,
I-like,
I-like mo din ang page na ito para updated ka sa mga iba pang kaganapan.
Bukas ang paanyayang ito sa lahat ng kabataang Katoliko. Tara na!
Tara na!
Tara na!
Tara na at sama-samang maglingkod sa Diyos
At sama-samang maglingkod sa Diyos
Sa Diyos ng may
ng
ng may galak.
May galak.
may galak.
galak.